Pag nakita nyo kung anong laman yan, ito po, ihong mapapaibig kayo.
Sa Pilipinas ay iba sadya ang karinderya culture. Dito mo matitikman ang pinaka-authentic at pinakamasarap na lutong bahay. At sa Batangas City, isa sa mga pinakasikat ang Ate V's Lutong Bahay. Sari-saring ulam ang naghihintay sa mga nakakatakam na palayok mula sa mga paborito nating ulam hanggang sa mga specialty ng Batangas. Pero syempre, hindi kompleto ang kainan dito kung wala ang tulingan, yung isdang binibiro na pinakakawawa sa Pilipinas pero dito, ginagawa nilang bida sa bawat hapag.
Ano ho meron pa tayo din eh?
Yan po sinaing sa gata na tulingan.
Inabutan.
Yan po yan.
Yako.
Talagang malapot po ang kanyang gata.
Lapot ng... Ah.
Malambot po ang tinik niya. Yan po ang bestseller namin.
Yan.
Ito po sinaing na tulingan.
Yan ho. Yun.
Yan. Lapok din po ang tinik niya.
Good. Lapok ang tinik din yan. Parang sapsap.
Sa po siya talaga, sapsap. Pero siya po ay pinalambot din.
Okay. Ang sinaing na tulingan.
Ayan.
Tapos, yung gata naman.
Mm-hmm. Malaki po siya.
Tapos, sa rin naman bangus, nakain ko na rin dati.
Mm.
Yung pinais na meralya.
Meralya.
Ah. Yan. Yan. Tapos, dalawang kanin ho. Yan. Kita nyo naman yung tinik na iyan. Oh, nadudurog. Baka sabihin nyo, niyayabang ko kayo. Isasama ko ang tinik, yung patis, kanin. Yan, kita nyo yung tinik na yan, ha? First bite. Thank you, Lord. Oh, napakalambot. Ang sarap ng alat. Yung talagang katas ng tulingan, sumama na sa pinakasabaw niya. Kaya ang tawag yan ay patis. Tapos, pa rin naman, ginatan. And actually, mas gusto ko ang ginatan sa ano eh, sinaing. Gusto ko kasi yung bukod sa alat, merong nutty, saka sweetness ng gata. Tapos, sari yung pinais ng meralya. Tingnan natin. Yung huli kong subok din ay pinais na dulong. Yan. Ah, sapsap. Susubo natin ng buo yan. Legit. Ulo, tinik, buntot, kain lahat. Tapos are, lapot ng ano nila, oh, yung balatong nila. Ah, masarap yan eh. Masarap ang magkaulam sadya ang sinaing na tulingan sa kabalatong. Hmm, nagmamantika yung ano, kalderetang kambing. Unang lasa, tamis, tapos liver spread flavor, and then yung konting anghang. So masarap din yung mga kambing dishes nila, pero talaga, ang pinakapaborito ko din eh, ginatan, sarsa palaang, ulam na ulam na. Hmm. Pero hindi mo talaga dapat ihiwalay. Parang sinaing na tulingan. Order na lang kayo ng iba. Panalo din eh sa Ate V.
Ay siyating me kung napapaibig!